Ginagawa mo.
Hello guys! Welcome back because I'm back. It's me, Jerwin with X. Not your ex, not my ex, but a literal ex. Ngayon, isishare ko po ang aking new normal hobbies na siguradong makaka-relate rin po kayo. Heto na po, papanoorin na natin. Dahil sa sobrang pagkabagot, ito ang mga hobbies na sadyang kinagigiliwan at pinagkakaabalahan ko sa ngayon. Una, ang pagtatanim ko ng mga iba't ibang klaseng halamang ornamental. Shoutout po sa mga plantito at plantita dyan. Happy planting! Pangalawa ay ang pagdodrawing. Kahiligan ko na po ito dati pero mas madami akong oras at natuunan ko ito sa ngayon ng pansin. Pangatlo, ang pagbablog at pag-e-edit ng video kahit na konti at minsan walang nanonood sa channel ko. Pero okay lang dahil na-enjoy ko pa rin ito habang ginagawa. Ika nga, be happy, tiwala lang. At syempre, ang pang-apat ay ang panonood ng movie at mga programa sa T V. Ikaw, ano ang hobbies mo ngayon sa new normal? Tandaan guys, hindi lang pag-iingat sa ating mga kalusugan ang ating tinutuunan ng pansin. Kailangan din natin maging maligaya sa tulong ng pinagigiliwan nating mga hobbies para maibsan ang ating kalungkutan at mapalitan ng isang libot, isang tuwa kahit na papaano sa panahon ngayon. Let's spread good vibes, not hate. Thank you po for watching.